Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga minamahal nating subscribers at sa mga taong makakapanood pa ng ating mga videos sa mga hinaharap. Ito po muli ang inyong lingkod na si Playmees3 upang magbahagi ng mga karunungang lihim. Sa video na ito, atin pong pag-uusapan ang part 2 ng kung paano ang salansan at kamada. Okay po, ngayon kung nakikita nyo po, dito po ay meron po tayong ulo, meron po tayong katawan, at meron po tayong paa. Ganito po magsalansan base sa aking experience. Okay, sa ulo po, para lang po kayong naglalaro ng pusoy. Kung alam niyo po yung laro ng pusoy, meron pong ulo, may gitna, may paa. Ganon din po sa pagsasalansan. Okay po. Ngayon, dito sa ulo, nandito po nakapasok yung sinasabing panawag at yung pangalan ng Diyos o yung pangalan ng mga banal. Ang ipapasok nyo po diyan ay yung inyong mismong nadebosyonang mga poder bala. Okay? Hindi po kayo pwedeng gumamit diyan o tumawag ng mga ibang pangalan ng Diyos o mga pangalan ng banal na Espiritu na hindi naman nakapaloob sa inyong testamento. So kilalanin niyo po, lagi ko pong inuulit, kilalanin niyo po ang inyong testamento, kilalanin niyo pong maigi kung ano yung mga pangalan ng mga banal at pangalan ng Diyos na nakapaloob doon. Okay po, dito po yan sa ulo. Ngayon, sa katawan, ito po yung katawan, dito po ipapasok yung mga orasyon. Lihis, kabal, hindi pinuputukan. Dito nyo po ipapasok yon. Ganito po magpakain. At yung sa may paandar naman po, dito po ipapasok yung pakilos. Karamihan dyan sinasamahan ng sator. Nagbahagi na po ko dyan ng video ng kapaliwanagan ng Sator Part 2. Panoorin nyo na lamang po. Magagamit nyo po iyon bilang pakilos, bilang paandar po. Okay po? Kaya nang sinabi ko, ito po ay for beginner ha. Ganito po ang paraan ng pagpapakain. Ngayon, kung humihingi pa po kasi ako ng pahintulot kung pwedeng maibahagi yung pang mid-level, kung pwedeng maibahagi yung pang mid to high level at yung high level. Okay? Pero sa mid-level po, hanggang sa mid to high at saka yung high, medyo malalim na po yung Latin doon. So, talagang matinding pag-aaral po ang dapat aralin. Lalo na yung high level, Aramaic na po yun. Okay? So, kung papayagan po tayo ng ating guro dahil ang aking karunungan ay galing sa kanila.
So, nirerespeto ko po sila kung ayaw nilang ipamahagi. Wala po tayong magagawa. Hindi ko po pwedeng ipamahagi yon kasi nirerespeto ko po yung kanilang desisyon. Pero kung payagan naman tayo sa awa ng Diyos, ibabahagi ko po sa inyo. Okay po? Ngayon, dito sa ulo, ito yung ating panawag. Abun dubashmeya nethkadash hishmak. Tethei malkuta nebwei tsebiyanak eikana dubashmeya abbarha. Ito po ay Arameyak ng Ama namin. Okay, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang kalooban mo dito sa lupa. Ito po, alam po ito ng lahat. Pang basic po ito. Bakit po Ama namin? Dahil yan po ang ibinigay ng ating Diyos anak na si Yeshua o si Jesus. Okay, wala na pong ibang binigay na dasal. Ama namin lamang po. Okay? Ngayon, bakit Ama namin? Ama namin po is para po lahat tayo tumawag sa sinasabi niyang hindi niya pinangalan ng Diyos o yung the highest merciful one. Magbasa po kayo ng Biblia para malaman niyo po. Okay? Hindi po niya pinangalanan yon upang alam niya kasi na darating sa hinaharap, magkakaroon ang tao ng grupo-grupo. Okay? Grupo ni Bathala, grupo ni ganito, grupo ni ganyan, may mga kanya-kanyang tawag sa Diyos Ama. Kaya nilagay ni Diyos ng ating Diyos Anak na si Yeshua bilang Diyos Ama ay upang ang tatawagin mo ay yung iyong paniniwala o yung iyong faith. Yung faith mo ang siyang magsisilbing guardian mo. Kaya sinabi niyang Ama namin. Universal. Walang pangalan. Pwedeng pangalan ng Diyos nila, pwedeng pangalan ng Diyos mo. Ibig sabihin, as long as naniniwala ka at wala kang tinatapakang tao. Okay po? Ngayon, dito sa baba, dito nyo po ipapasok yung mga poder bala na dinibusyonan ninyo o yung nakapasok mismo sa inyong testamento. Ano ba ang mga halimbawa ng poder bala? Naandyan yung Lamurok Milam, Ampilam Guam Exim Narao. Naandyan yung Aram Makdam Maksadam, Aram Aradam Adradam, Aram Akradam Adradam. Okay? Andyan yung Abisti Abite Abitem.
Okay? So, andyan yung ak, akdo, akdum, akdudum. Yan yung mga pangalan ng poder bala. Yan yung mga pangalan ng banal na espiritu o tinatawag na Elohim. Abangan niyo po yung, panoorin niyo po yung ibang mga video patungkol sa Elohim. Okay? Abangan niyo po yan. Dito niyo po ipapasok yon. Yun po ang magsisilbing kapangyarihan o doon po huhugot ng kapangyarihan yung orasyon para siya gumana. Sila po yung magpapagana. Okay po? At ito naman po yung katawan. Ang katawan natin ay yung mismong orasyon. Ito po yung lutabtab, lusbakal, kalahidi, karyokat, matatimago. So walang nakakaalam ng iba nito pero yung matatimago po ay susi. Okay? Matatimago. Matha po kaya kasi yan eh. Matha. So sa katagalan ng translate, alam niyo naman yung mga Pilipino noon hanggang sa ngayon na i-translate na po yan, naging mata. Pero parehas lang po yan as long as nababanggit nyo po. Mata, mata. Okay? Matatimago. Susi po yan. At yung sa may paandar naman po o yung paa, nandun po yung Roma. Ito po ay for beginner po ito ha. Pero doon po sa mid level, medyo may Latin phrase na po yun. Halo po siya, mix po siya ng Latin at saka ng Grego. Kasi po yung unang Biblia is Grego. Kinopya po mula doon sa Hebreo. Okay po. Ito yung Rayum Omnipotente Matam Adonai. Rayum, minsan pinapalitan to bilang Regnem. Regnem Omnipotente Matam Adonai. Rex naman Omnipotente Makmamitam Adonai. Minsan, huwag kayong malito, pinapalitan tong Resurrexit. O, Rex. Pero parehas lamang po yan. Haring makapangyarihan. Rex Omnipotentem. Okay? Yan po ang paandar. Pwede din po dito ipasok yung Sator na aking binahagi. Kung gusto nyo pong medyo mataas-taas dito o gusto nyo doblehin, ipasok nyo to, isama nyo yung Sator, yun. Ganun po magpakain. Tag-iisa lamang po yan. Wala po tayong inuulit yan. Kung napapansin nyo po, tag-iisa lamang po yan nabanggit. Ngayon, kung isasalang na po ninyo sa testingan, ito po ang babanggitin. Yung ama namin in Aramaic, Abundu Bashmea Nethkadash Shmak, Tethei Malkuta Nebwe Tsebianak Ekana Dubashmea Abbarha. Yan, tapos babanggitin nyo po dito yung poder bala.
After nyo pong mabanggit yung nais nyong poder bala o yung poder bala mismo na natesting na ninyo, na subok na ninyo, na natatawag na ninyo, saka po babanggitin yung susi. Susi po lamang ng orasyon. Okay, matatimago 3 times. Babanggitin ito 1 time, matatimago 3 times, and then 1 time yung susi. Ganun po kamada o salansan bago isalang sa testingan. Ngayon, bibigyan ko pa kayo ng hint. Ayan. Pang mid-level to high level. Dito sa hint na to, kung mapapansin nyo, may mga orasyon na may kanya-kanyang susi. Okay? Ngunit, pwede nyo pong lagyan yung kanya-kanyang susi na yon ng general na susi. Halimbawa, meron kayong orasyon ng kabal, lihis bala, hindi pinuputukan, tatlo. Ngayon, sa dulo, ayan, magbabahagi ako. So, pasintabi sa aking guro, pero hint lamang to. Pwede kayong maglagay ng susi, hindi ko babanggitin kung anong klaseng susi. Basta pwede kayong maglagay, kayo na lang po mag-search ha. Pwede kayong maglagay ng susi, parehas. Kung ano yung susi nitong kabal, yun din yung susi ng lihis, yun din yung susi ng hindi pinuputukan. Para pag nagganto po kayo, yung isasalang na po ninyo sa testingan ay yung general na susi na po yung ilalagay nyo dito. Hindi na po yung kailangan nyo pa maglagay dito ng susi ng kabal. Ito susi ng kabal to eh. Pwede maglagay dito ng susi ng lihis, bala, susi naman ng hindi pinuputukan. So marami kang babanggitin. Kahit na susi naman yan, kung marami ka namang pinakain, marami kang babanggitin. At least yun, kaso pang high level yun, pang mid to high, at least yun, isang susi lang siya. General na yun. Ibig sabihin, pag binanggit mo yun, automatic ginagamit mo ang kapangyarihan ng lihis, ginagamit mo ang kapangyarihan ng kabal, at kapangyarihan ng hindi pinuputukan. Ganun po magsalansan. Okay, beginner pa lang po ito ah. Wala po dyan yung beginner to medium. Wala pa po dyan yung medium level at yung medium to high level. Sa medium level po, medyo malalim na po yung Latin doon. Nakapasok na rin po din yung pang-Grego na salita. May Greek word na po siya. Nakapasok, medyo malalim na po yun. Pero yung mid to high ay papasok na po doon yung Aramaic. Aramaic na halos salita na ni Jesus o ni Yeshua nung panahon niya. At yung high level, medyo mukhang malabo tayo maibahagi natin yung high level, no?
So, hanggang ngayon, sinusuyo ko pa rin kung papayag yung ating guro. Okay? So, gusto ko rin po kayo makapagpaandar ng mga orasyon. So, ito po ay for beginner po ah. Beginner. Ganyan po kung isasalang na po ninyo sa testingan. Ito lamang po, babanggitin natin isang beses, banggitin ang susi ng 3 beses at yung mismong susi ng inyong testamento. O kung pwede nyo naman, dagdagan nyo ito ng susi ng sator. Ganun po yun. Ganun po magsalansan. May ulo ka, may gitna, may paa. So hanggang sa muli po, ito po uli ang inyong lingkod na si Playmees3. Patuloy po tayong magbabahagi ng mga karunungang lihim. Maraming maraming salamat po.